Noong March 5, 1982, matagumpay na nakalapag ang Venera 14 lander ng Soviet Union sa ibabaw ng ating impyernong kapitbahay, ang Venus. Sa kabuuan, gumana ito ng 57 minutes bago ito sumuko sa matinding kalagayan ng planeta. Ngunit sa maikling panahong iyon, nakakuha ito ng isang color panoramic photo ng mainit nitong kapaligiran. Mahigit 4 na dekada na ang lumipas, ang mga larawang ito pa rin ang isa sa pinakamaganda nating nakuha mula sa ibabaw ng Venus. Ang Venera ay serye ng mga space probe na inilunsad ng Soviet Union noong 1960s, 70s at 80s upang pag-aralan ang kakaibang kapaligiran ng planeta. Layunin din ng programang ito na makakuha ng kauna-unahang close-up ng mga larawan mula sa ibabaw ng ibang planeta. Ang dahilan kung bakit napakahirap makalapag sa Venus ay dahil sa ilalim ng makapal at nakalalasong ulap na laging bumabalot sa planeta. Nararanasan sa ibabaw nito ang matinding init at presyon. Sa katunayan, ang Venus ang pinakamainit na planeta sa solar system kahit mas malapit ang Mercury sa araw. Umaabot ang temperatura rito sa humigit kumulang 475 degrees Celsius o 900 degrees Fahrenheit. Para mailarawan ang tindi nito, higit itong 7 beses na mas mainit kaysa sa pinakamataas na naitalang temperatura ng hangin sa Earth. Sapat na init upang matunaw ang tingga, ngunit iyan lamang ang temperatura sa ibabaw ng Venus. Ang makakapal na ulap dito ay lumilikha ng napakalakas na air pressure na higit sa 90 times na mas mataas kumpara sa Earth. Sa ganitong kalagayan, ang presyon ng atmosphere ay maihahalin tulad sa mga presyon na matatagpuan higit sa 914 meters o 3,000 feet sa ilalim ng karagatan. Kasabay ng matinding init, ang ganitong kapaligiran ay madaling sisira sa karamihan ng mga spacecraft na susubok mag-explore sa nakakatakot na tanawin ng Venus. Gayunpaman, ang mga Venera landers ay dinisenyo upang mapaglabanan ang mga matinding kondisyon na ito ng sapat na tagal upang makapagtipon ng datos at maipadala sa atin ang kauna-unahang sulyap sa ibabaw ng Venus. Ngunit paano nga ba kukuha ng litrato sa ganoong impyernong kapaligiran? Batay sa nakaraang datos, malinaw na kung ang kamera ay ilalagay sa labas ng proteksyon ng lander, ito ay agad na masisira ng matinding presyon at init. Kaya't ang mga inhinyero ay naglagay ng isang telephotometer sa loob ng lander na may special na porthole.
Ang liwanag mula sa ibabaw ay tumatalbog sa pamamagitan ng periscope na pagkatapos ay dinidirekta ito sa kamera na protektado sa loob. Ang Venera 9 na inilunsad noong June 8, 1975. Ang unang misyon na sumubok kumuha ng litrato sa ibabaw ng Venus gamit ang teknolohiyang ito. Bagamat matagumpay na nakalapag ang probe, sa kasamaang palad, isa lamang sa dalawang takip ng lente ang matagumpay na natanggal. Ang planong 360 degree na panoramic photo sa paligid ng lander ay naging isang 180 degree na larawan. Ngunit nakuha natin ang unang sulyap na nasunog na tanawin na ito. Ang puting bagay sa ilalim ng larawan ay bahagi ng lander at ang distortion ay dulot ng lumang imaging system ng Venera. Makikita ang mga angular at bahagyang weathered na mga bato na namamayani sa tanawin. Karamihan ay bahagyang nakabaon sa lupa at ang misteryosong abot tanaw ay nakikita sa itaas na kaliwa at kanang sulok. Kasunod ng yapak ng Venera 9, ang Venera 10 ay nakarating sa ibabaw noong October 25, 1975. Muli, sa kasamaang palad, isa lamang sa mga takip ng lente ang maayos na natanggal na nagbalik ng isang 180 degree na panoramic photo bago ito tumigil matapos ang humigit kumulang 65 minutes. Ang liwanag sa panahon ng pagkuha ng larawan ay katulad ng liwanag sa Earth sa isang maulap na araw ng tag-init. Ayon sa mga siyentipiko, ang mga bagay sa ilalim na ibahagi ng spacecraft at ng lupa ay mukhang natatakpan ng patag ng mga tipak ng bato na katulad ng mga lugar na bulkaniko dito sa mundo. Noong December 1978, ang Venera 11 at Venera 12 ay lumapag sa Venus, nangongolekta ng mas maraming datos ng mahigit sa isang oras at nagtangkang kumuha ng mga unang color images. Sa kasamaang palad, parehong nagkaroon ng problema sa lens cap sa dalawang misyong ito. Ang mga takip ng lente sa mga kamera ay hindi nagtagal, kaya't habang nagbalik ang mga lander ng mahahalagang datos, wala ni isa sa kanila ang nakapagkuha ng litrato. Pagkatapos ng nakakabigo at paulit-ulit na problema sa lens cap, gumawa ang mga inhinyero ng mga pagbabago sa disenyo ng Venera 13 at Venera 14 na hanggang ngayon ay sila lamang ang mga probe na nakapagpadala ng mga colored photo ng misteryosong tanawin ng Venus.
Ang Venera 13 ay lumapag sa Venus noong March 1, 1982. Pagkatapos nitong makarating sa ibabaw, matagumpay na natanggal ang lens cap at nagsimula ng kumuha ng panoramic na litrato sa paligid ng lander. Tumagal ang probe ng 127 minutes bago ito tumigil. Sapat na oras upang makuha ang mga larawan sa kulay ng kakaibang tanawin na binubuo ng patag, madilim at patong-patong na mga bato, pati na rin ang malabutil na material na pumupuno sa mga siwang. Makikita ang lens cap sa harap ng lander at sa malayo ay may makikitang banayad na mga burol sa mga sulok ng larawan. Pagkalipas ng 4 na araw, noong March 5, 1982, matagumpay na lumapag ang Venera 14 sa ibang rehiyon ng Venus. Tulad ng kapareha nito, matagumpay ding natanggal ang lens cap na nagbigay daan upang makita ang isa pang bahagi ng hindi pangkaraniwang tanawin ng Venus. Sa pagkakataong ito, ang lupa ay mas mukhang basag-basag na may kaunting malabutil na material na makikita sa mga larawan ng Venera 13. Muli, makikita ang lens cap sa harapan at sa malayo ay may malabong linya ng abot tanaw. Ang bawat isa sa mga kahangahangang larawang ito ay nagbigay sa atin ng maliit na sulyap sa isang mundo na natatakpan ng napakakapal na ulap na ang ibabaw ay nananatiling misteryo hanggang dumating ang mga unang lander. Ibinunyag nila sa atin ang isang dilaw na langit sa ibabaw ng basag at tigang na tanawin. Natuklasan nila na napakabagsik ng Venus kaya't walang nilalang mula dito sa Earth ang maaaring mabuhay doon. Gayunpaman, maaaring minsan naging katulad ng Earth ang mundong ito bago nito naranasan ang malawakang pagbabago ng klima. Ilang dekada na ang lumipas mula nang huli nating masilip ang mga nasa ilalim ng mga ulap ng ating nasunog na kapitbahay. Ngunit maaaring magbago na ito dahil ang ginintuang mainit na impyernong ito ay magkakaroon ng ilang panibagong bisita. Isa sa mga pinakakapanapanabik ay ang misyon ng NASA na Da Vinci Plus na pag-aaralan ang pinagmulan, ebolusyon at kasalukuyang kalagayan ng Venus mula sa itaas ng mga ulap hanggang sa lupa. Naka-schedule ang paglunsad ng misyon sa taong 2029 kaya't kailangan nating maghintay pa ng kaunti. Ngunit sa panahon ng flyby, magpapakawala ang Da Vinci spacecraft ng isang descent probe na may dalang kamera na magbibigay daan sa atin upang makita ang Venus sa paraang hindi pa natin nakikita dati.
Sa isang oras na pagbaba, kukunan ng probe ang libo-libong sukat at close-up na larawan ng ibabaw ng planeta sa sandaling makalabas ito sa ilalim ng makapal na ulap. Hindi kinakailangan mabuhay ang probe pagkatapos ng landing, ngunit kung mangyayari ito, maaari itong magbigay ng karagdagang 17 minutes ng kahangahangang agham. Kung nagustuhan mo yung topic natin, ay pakilike naman itong video at mag-subscribe ka na rin. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ito ang Talakayan Channel.